Mga guys, nandito tayo sa bukid ngayon at pupunta tayo maglalagay ng silo or yung bitag para sa mga ibon or yung tinatawag nating ibong pangubog sa Ilocano. Dito sa amin, pangubog yung tawag. Kaya yun guys, simulan na natin ang paglalagay ng bitag. Let's go! So yan na guys, naayos lang natin konti yung silo natin kasi nagkabuhol-buhol sila. So guys, yung silo pala is yan, yung stick na yan. Tapos may lubid siya. Yun yung tansi, yung parang nagsisilbing bitag niya yan. So yan guys. So dito pala guys is titignan na natin yung mga spot nila kasi medyo mahirap din maghanap. So yan guys, nakakita na tayo dyan. Yan. Yan yung parang may space. Diyan natin ilalagay yung silo natin guys. Yan. Kailangan pala guys is may center natin yung silo natin para kung sakaling dumaan yung ibon is makukuha siya. Depende sa taas. Kung mataas pala guys is pwedeng makuha yung ulo niya. Kung mababa naman yung paa niya yung makukuha. So yan na guys, tapos na, na-center na natin. So nailagay na natin yan. So move on to na next na naman na bitag. Bilisan lang natin. So yun guys, pagkatapos natin mailagay yung mga silo is babalikan na lang natin bukas. So wait for the result for part 2.